Ayan po, nagsaing na ako ng kanin and naggisa ako ng sitaw. Sitaw na galing sa bakuran. Lutong probinsya and mamaya mag-ihaw naman ako ng tilapia sa labas.
Hoy, huwag kayo dyan sa init.
And ayan po, nagpabaga na po ako ng uling para sa aming inihaw na tilapia. Ayan po, nabaliktad ko na siya. Naparami yata yung lagay ko nung asin na namuti. Wow, usok. Wow, sa kubo na naman kami kakain, guys. Parang uulan na naman po. Sarap. Luto na to, diba? Sunog na nga eh. Na?
Yung ilalim.
Luto na yan. Oh.
Wala kang lagyanan.
Doon, ididiretso ko doon.
Luto na yan.
Sisitan mo to. Parang malaki. Wow. Isa pa.
Malinaw ang ano nito, ano? Kamera, no?
Huwag kang mahuhulog. <laughs> Yun. Wow. Tapos, kanin.
Sausawan.
Wala tayong kamatis.
Kaya, oh.
Dapat inanuhan nyo na to eh.
Hindi ako marunong magano niyan.
Kuya mo.
Hindi talaga ano.
Kanin and adobong sitaw. Mm. Mm.
May kalamansi tayo?
Wala. May sili. Ay, may sili pala dun.
Meron yata kalamansi.
Ay, tingnan ko.
Meron pa yata.
Sausawan, guys. Toyo, sili,
May kalamansi.
suka na maanghang.
May kalamansi.
Walang kalamansi. Sayang.
Meron pa yun eh.
Oh, sausawan mo.
Kagabi.
Sili. Wow, yummy. Lagyan ko ng tubig to.
Ay, uulan.
Ay, sinampay.
Lipat bahay. <laughs> Lipat plato.
Tama na yan, ma.
Cool! Hindi kasi magadahon lang ako. Ito dito. Si Bimbing daw dyan eh.
Banda sa dahon.
Doon. Dito si Bintot. Dito, tabi kayo. Dito na lang ako. Mainit doon sa loob. Kaya dito kami kumain, guys.
Pero umulan naman.
Wow, guys! Good timing!
Tama.
Umulan!
Hindi ko puro ka tubig.
Hindi ka daw kasi naligo. Kaya umulan.
Umuulan, guys.
Ano? Sana. Sabi ka na. Hindi naman
Umuulan sa labas, guys.
Hello.
Ayan po.
Mama, kuha ka na mama ng kanin. Tumbler ko.
Kumakain na po sila, guys.
Ano ba itong ano? Mama, yung tumbler ko, ma.
Ay,
Ulit.
Hello.
Kain na, guys.
Hi, Nodi.
Ah.
Hi,
No.
Mama, oh, kumuha ka na lang dito.
Hi ka sa vlog ko. Hello, vlog. Hello, vlog.
Dito kami sa ano, dagat.
Lagay mo nga dyan. Kahit ano. Anong Ay, anong pagkain niyo dyan eh?
Ayun o, niluluto ko yan. Ako, kalapit ko.
Umuulan dito?
Oh, di ba? Sabi ko sa'yo, ayun o, ang niluluto ko. O, dito naman, mainit-init na.
Dito tumigil na, pero makulimlim pa rin.
Is that TikTok store? <laughs> Oh, hello daw sa TikTok star.
Hulog. Pinaiyak ako ng sibuyas.
Mahulog yan.
Ah,
Pinaiyak ako ng sibuyas.
bakit daw? Ay, bakit? Eh, magiging ano?
Wow, guys! Tutong! Nasunog yung sinaing.
Sinulan ang teknik.
Yan na guys, nabalatan na po ni brother. Hiwain niya na lang.
Hoy! Hala ako naglalaro ng ulan yung mga...
Mama, patanggal nito.
Putulin mo muna.
Ganyan.
Wag!
Bakit?
Eh, para may iwan na maayos.
Ang tagal naman, bilisan mo.
Baka mahulog.
Putuli, putuli.
Ito na lang.
Alis dyan, Ban.
Yan.
Pastor Nicole, ha, payatot ka na. Ivan, excuse me.
Ay.
Look at the guy.
Asin ang masarap dito.
Asin.
Sarap, tamis.